Hey, what's up? It's your boy Simply Jom. For today's video, magluluto tayo ng tinulang ulo ng tuna. Ito yun, oh! Laki yan.
Ang ito kuan. Kaya ubos niya kay lugas.
Sibuyas at luya. Lemongrass. Serrano pepper.
Magbuusag man kadto sa kadlaw.
Ulo ng tuna. Ito yun, oh. Yun, oh. Salt. Ground black pepper.
Ang ba natin ito ang baga mo dyan. Ano?
Ah, sabaw pa lang. Suwabe na. Alright, talbos ng kamuti. Ito yun, oh. Pitsay dito sa kabila. Ito yun, oh. Suwabe to. Dagdag tayo ng patis. Yun, oh. Sinigang sa sampalok, ang paasim.
Sakto-sakto ay talaga ito.
Nadurog yung ulo, oh. Para kay Mami Jen. Yun, oh. Kain tayo. Tinulang ulo ng tuna. Ito yun, oh.
Ayos.
Mm-hmm. The best. Ito yung natikman ko na pinaka the best na tinula. Ayos na.
Sakto lang nim ka kuan. Sakto lang nim katira.
Mm-hmm.
Oh.
Mm.
Andi na ako ulo dito. Ano Hmm.
Malinamnam yung karne. The best. Mm.
Bisan na ginuhugasan mo paso, kaya diretso ko man magluluto, iluluto mo.
Mm.
Di man may hap.
Mm.
Walang problema ito. Didupos mo.
May ano pa, talbos ng kamote, oh.
Hmm.
Mm-hmm. Sangka pa. Pinawisan na ako, oh.
Hmm. Isda na, buboy.